Po ng Philippine Ports Authority, si Miss Eunice Samonte. Magandang tanghali, Miss Eunice. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at sa lahat po na nakikinig.
Opo. Ma'am, kamusta na po ang pagbabantay ng PPA sa mga pantalan, lalo po yung mga kadalasan pong dinaragsa ngayon pong mag-e-eleksyon?
That's correct, Sir Drew. Actually, ito nga po, meron tayo na italang 5% increase, no, sa ating mga pasahero kumpara po yan dito sa mga normal na biyahe natin. No. We're looking at 1.15 o 1.15 million passengers ngayon po election 2025. That's our forecast. And right now, kabilang po sa mga pinakamatao natin ngayon ay yung mga papunta doon sa probinsya, kagaya po ng Panay Guimaras Ports natin and of course yung Port of Matnog.
Matnog?
Tama po, Port of Matnog sa may Bicol.
Sa Bicol, alright. How about naman po dito sa Manila?
Sa Manila, hindi po gaanong kasama ito sa ating nasa listahan, no, ng top 5 ports na pinakamarami. No? Bagamat ang ating pong nakikita ay posible pa pong madagdagan din yung mga pauli naman sa probinsya dito po galing sa Manila, posible po ngayong darating na weekend.
Kailan po nagsimula po yung dagsa po ng mga pasahero, ma'am?
Ang ating po nakikita sa trend ay nagsimula po sila nitong Monday, no? Kumbaga last election 2022, 3 days usually yung kanilang pagdagsa, no, sa mga pantalan. But now, ang ating nakikita, one week before the election ay umuwi po sila, no, ang ating mga kababayan. Probably dahil may mga sumasabay rin po mga piyesta sa kanilang mga pupuntahan.
Ay, oo nga pala.
So that's why mas maaga po silang mga nagtungo sa pantalan na uuwi.
So possible, ma'am, madagdagan pa yan in the coming days.
Tama po, like for example sa Bicol Port natin, no, ang daily average natin to nasa 2,000, but then ang ating forecast nasa 8,000, pero sa ngayon po nasa 9,000 na po ang daily average natin doon.
How about naman, ma'am, yung inyong mga personnel, yung inyo po mga tauhan po na nagbabantay ho dyan? Nag-early voting din ho ba kayo, ma'am?
Sa atin po sa PPA ay full man personnel po ang instruction ni PPA GMJ Santiago, yung mga port operations saka po port security, no?
Alright.
And meron naman pong sapat na tauhan sa pagdating po sa security saka po sa law enforcement.
Opo. How about po, ma'am, yung mga facilities po natin, 100% okay ba yung ating mga facilities, yung mga equipments natin? Kasi kung natatandaan po ninyo, Ma'am Eunice, di ba, last time nung mahal na araw, talagang ang dami ng mga pasahero.
That's correct po. Ang ating pong mga prepare na din, of course, yung mga hydration, no? Dahil medyo mainit po sa mga probinsya natin, no?
Yun.
Ang ating pong PPA, meron po tayo siyang libreng water refilling station, pati po mga charging station. And when it comes to facilities, all year long naman po yung pagpe-prepare natin dyan. So, kahit po hindi peak season, ay piniprepare po yan para lumaki, no? At saka po magkaroon ng mga komportableng pagbiyahe naman yung ating mga kababayan, especially sa passenger terminal po.
Aha. Walang inaasahang brownout, ma'am, ha?
Sa ngayon po, wala pa naman, pero wag naman sana pong sumama ang panahon.
Wag naman sana.
Although sa atin po port sa Bacolod, may na-experience doong brownout ngayon, pero may generator set naman po ang ating pantalan.
Opo. Ma'am, ang expected po na araw na sila ay magbabalikan by Tuesday, tama ho ba?
Sa ating pong forecast, yes, Tuesday after po ng botohan ng May 12, pero posible po, no, mag-extend pa doon, kaya nakamonitor pa rin po tayo.
Okay.
Pero ang ating pong monitoring, yes, that's correct, Tuesday po.
Opo. Ma'am, baka meron ho kayo mga panawagan sa ating po mga kababayan, yung mga magsisiuwian, yung mga hahabol sa biyahe. And of course nga pala, wag din natin kalimutan yung mga shipping lines.
Tama po. Actually, ang ating po mga shipping lines ay kapanawagan na po tayo dyan. And for example po sa Bicol, no, ang usually vessels po dyan ay nasa 12 to 13 vessels. And then sumulat po ang port management ng Bicol sa ating pong mga shipping lines at sa marina na sana magdagdag ng barko. And tumugon naman po sila. So now nasa 16 vessels na po yung bumabiyahe sa Matnog sa dami ng mga pasahero.
Mm-hmm.
So ang ating pong advice at siguro po ay panawagan sa mga kababayan natin. Of course, pasensya po, no, sa ating pong mga pagbiyahe. Usually po talaga ay sobrang peak season ngayon. So mas maganda po kung mas maaga silang makabili ng ticket para hindi na po nila kailangang pumila doon sa ticketing line sa mga pantalan.
Opo. Opo.
Although meron naman pong mabibili. Pero mas maganda pa rin po na kung kunyari po ngayong weekend, no, mas maganda po kung umalis sila ng alanganing araw para po
May online booking.
mas madali ang pagkuha. Yes, meron po tayong mga online booking pero ito po yung kanya-kanya, no, sa mga websites ng shipping line.
Alright.
Pero ito po yung sinusulong din ng PPA ngayon na magkaroon na lang ng centralized na e-ticketing system para sa lahat.
Para hindi nakakalito. Ma'am, paano po ninyo natitiyak na hindi po nagkakaroon ng overloading? Kung di ako nagkakamali, last time merong barko na nasita ni Secretary Dizon dahil nag-overloading. Kumbaga sobra yung mga pasahero niya.
Tama po. Actually, nanawagan na nga po dyan, no, si Transportation Secretary Vince Dizon na bawal talaga yung overloading. Bagamat sa atin po kasi sa PPA, sa pantalan lang po tayo, ang pinakamainam po talaga ay Philippine Coast Guard dahil sila po yung nagche-check niyan at saka po ang sila yung nagsisita kung meron pong overloading.
Doon lang.
Ano? Pero ang PPA po, hindi na po tayo pumupunta or sumasampa doon mismo sa mga barko. Kapag po magche-check ng mga barko para sa overloading, it's the Philippine Coast Guard po.
Opo. Oh, all right. So, additional, ma'am, any other additional mga panawagan, mga apela po, ma'am, sa ating pong mga kababayan, lalo na po yung mga, yan, hanggang sa pag-uwi pala, Ma'am Eunice.
Tama po. Maraming salamat, no. Ang atin pong payo na lang sa ating mga kababayan dahil may mga natatanggap po tayo, no, ng mga reklamo, like for example na medyo nainitan o kaya pumila ng matagal, no. So ito po ay normal sa ating pong pagbabiyahe, no. Medyo mainit po dahil sa summer season po, no. But meron na po tayo mga electric fans saka po air condition sa ating pong mga pantalan, ano po. And when it comes to pagbili ng ticket po, mas maganda kung online sila bumili para maiwasan po yung matagal na pila, no, kapag pipila po sila sa mga shipping line. So, yun lamang po at saka po dagdagan ng pasensya dahil po ay talagang peak season talaga. So, hindi po natin makokontrol kung gaano karami yung taong dadagsa and sa ngayon po, sinasabi na po natin na medyo madaming tao po talaga. Kaya mas maganda kung pumunta na po ng mas maaga.
Alright. Maraming salamat po, Miss Eunice Samonte, sa inyo pong oras. Ingat po kayo, ma'am. Magandang hapon po muli sa PPA.
Magandang hapon po, Sir Drew, at salamat po.
Salamat. Si Binibining Eunice Samonte, ang tagapagsalita po ng Philippine Ports Authority.
Balitambayan.